Hello guys! Welcome sa ating panibagong vlog kung saan pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit kailangan natin mga O F W papasok sa isang negosyo. Pero bago ang lahat, kung ngayon ka lang napadpad sa aking channel, baka pwede pahingi ng subscribes at pakikalimbang na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod ko pang mga video. Okay, balik tayo sa ating topic. Mga reason kung bakit kailangan natin magnegosyo. Una, aminin man natin o hindi, nagkaedad na tayo at may mga naramdaman na tayo sa ating katawan. Kung dati laman ng inyong bag lipsticks, perfume, ngayon haplas na. In short, humihina na tayo. Dalawa. Dahilan kung bakit kailangan na natin magnegosyo. Pag-uwi na natin sa Pilipinas, kakain pa rin tayo, in short, gagastos tayo. Kung puro lang palabas ang pera, katagalan maubos din yun. E magtrabaho pa din tayo, sa bagay pwede naman, pero alalahanin mo ang reason number one. May naramdaman na tayo. Kung sa tingin mo kaya pa naman mag-work, malakas pa naman. Ang tanong uli, may tatanggap pa ba kaya? Kung sabihin na lang natin na may tatanggap pa sa atin. Ang tanong uli, magkano naman ang magiging sahod natin, paano kung sanay ka na sa malaking sahod sa ibang bansa? At sa kasalukuyan na pinapasukan mo halos kalahati ang pagitan ng sahod, hindi ka kaya tatamarin? Tatlong reason bakit kailangan na natin magnegosyo. Yun na nga guys, ang agwat ng sweldo. Malaki ang tsansa na tatamarin na tayo mag-work bukod sa maliit na ang sahod. Bugbugan pa sa trabaho. Pero pero kung may naipundar ka naman, may mga nagbibigay sa'yo ng passive income, no need na magnegosyo, ang gawin mo na lang ay sitting pretty at mag-antay sa papasok na pera at of course enjoy na lang ang life at congrats sa'yo kung ikaw yo. And mapasana all na lang tayo. Pero sa mga walang malaking investment na naipunder, isip-isip na tayo. At kung papasok naman sa negosyo, gayong wala naman karanasan. Okay, tips ko sa inyo. Mag-umpisa lang muna sa maliit na kapital. Bakit, kamo? Malaki ang tendency na malugi ka. Dahil nga wala pa tayong malawak na kaalaman. At ang pagkalugi mo na yan dot dyan ka matuto. Paano ako mag-start? Nasa abroad pa ako. Pwede po kayo mag-start at ang magandang sinimulan ay pagiging online business. Yes, online business. Pag nasa loob ka na ng mundo ng pagnenegosyo, may matutunan ka kahit pa kunti-kunti.
At malalaman mo ang mga fundamental sa mundo ng pagnenegosyo. Guys, ang videong ito ay para lang sa mga ordinaryong O F W. Yan lang muna ang vlog natin for today. Once again, paalala lang po, hindi po tayo financial guru. Kaya invest your own risk. Because your money is your responsibility. At iiwanan ko sa inyo ang katagang: hindi masama ang pera. Ang masama pag tayo lagi na lang walang pera. May video tayo about kung masama ba ang pera o hindi, kaya panoorin niyo guys. Pin ko na lang sa comment section ang link. Once again, good morning.